Sumalang na sa B T A Parliament ang panukalang batas na magbibigay ng Special Hardship Allowance para sa mga public school teachers sa probinsya ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Ang ipinapanukalang allowance ay katumbas ng twenty-five percent ng sweldo kada buwan ng mga guro. Ang detalye sa report. Inihain ni Member of Parliament Abrar Hataman ang Parliament Bill number three six eight o ang Special Hardship Allowance para sa mga public school teachers sa probinsya ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Ang ipinapanukalang allowance ay katumbas ng twenty-five percent ng buwanang sahod ng mga guro. Ayon sa panukala, ibibigay ito sa loob ng sampung buwan kada taon at i-release quarterly. Kabilang sa mga makakatanggap base sa proposed measure ay mga guro sa primary at secondary schools, kabilang na ang mga nakabase sa hardship posts, multi-grade teachers, mobile teachers, alternative learning system coordinators, at school heads sa hardship areas na tinutukoy sa Hardship Index. Ang Hardship Index, base sa isinasaad sa panukala, ay kinabibilangan ng cost at oras ng transportasyon, human security risks, availability of temporary learning spaces, poverty levels, at access to basic amenities. Nilalayon ng proposed allowance na kilalanin ang dedikasyon ng mga guro at hikayatin silang ipagpatuloy ang paghahatid ng quality education sa Bangsamoro youth sa kabila ng mga hamon. Isinasaad din sa panukala na ang pondo hinggil sa hakbang ay manggagaling sa savings ng Bangsamoro Government, Ministry of Basic, Higher and Technical Education at future funds na masasama sa Bangsamoro annual budget.